Ayan idol.
Idol, oh.
Ayan.
Grabe.
Laki na idol.
Idol. Laki nito, oh.
Nakajackpot naman tayo. Ayan.
Sumiksik sa...
Ang laki idol ng sipit niya idol.
Laki, idol.
Ayan.
Laki.
Laki.
Pampalaban na naman tayo, idol.
Dapat ganyan idol, kinakamay niya yan. Pag di mo kinamay, mahina ka nila lang.
Oh.
Laki.
Malaki, idol, oh, kakatakot.
Mas nakatakot idol yung maiwan ka mag-isa. <laughs> Ang laki idol. Pag ganyan idol,
Dilim na kasi.
laki niyan. Grabe.
Dapat dito sa ibabaw.
Oh, grabe kami pa lang oh.
Uy!
Ayan. Gusto ko yan idol. Yung parang naisipit ka.
Uy! <laughs> Teka.
<laughs> Yeah! Baka maputol idol yung sipit niya.
Whew. Laki, idol, oh.
Laki. Ah, sipit lang yung malaki idol. Maliit lang yung katawan niya pero laki.
<laughs> Grabe.
Woo! Panalo. Ayan na sinasabi ko oh.
Nalo naman tayo, idol.
Talian natin.
Tali natin.
Ala, nasa bag ko yung tali. <laughs>
Isa atang tali dito. Divide natin tong tali kasi isa lang tali ko eh.
Panalo. Jackpot tayo. Ang laki oh. Hmm?
Laki. Panalo, swerte tayo.
Kay Sintalala. Ha, bang bang. Ano, galing yung tali.
Yan oh. Panalo, idol.
Laki. Hindi ka nasipit no? May talent ka rin pala nang hindi mo pasipit no?
Siyempre.
Hanap ulit. Dito na tayo sa mga bato-bato. Dahil ang bato ang pinag ditikitan nila pagkapalotide na. Tandaan lang nyo, baka lumabo ang tubig. Sayang. Ang bilis bumaba ng tubig no?
Uy, ito idol oh. Tignan mo.
Meron?
Ayan oh.
Hindi nga. Ayan. Ah, good size lang.
Ito.
Good size lang, Chong. Good size yan. Panalo yan. Talagang ano, mamaya
Buti hindi pumagitna.
masipit ka. Gustong gusto ko yan. Ano?
Ayan. Isa lang, Jong. Request na ating mga manonood. Isang sipit lang, pero dalawang <laughs> daliri. Ayan. Panalo. Sheesh. Oh, tas nakawala no. Ready, ready. Ang laki. Good size lang siya no.
Good size lang to.
Hindi siya kalakihan pero di rin siya kaliitan. Ang tawag doon ay katamtaman lang.
Yun.
Katamtamang may sipit. Ay, yung daliri. <laughs> Gustong gusto ko makita ang iyong paghiyaw ng aray, aray. Aray poch, aray poch. Nasaktan ako. Ano yan?
Ito, idol, oh. Oh, baka dito, oh, nangangain.
Ay, galing. Yan yung galing sa butas.
Ito, may butas siya dito, yun oh. Oh.
Ayan ang galing sa butas, Jong. Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Baka nga.
Hindi ka pa nasisipit kahit isa.
Uy, muntik niya.
Pagbigyan mo na kaming mga manonood. Kahit isang sipit lang sa daliri, pero dalawang sipit ang nakalagay. <laughs> Ayan ang sinasabi ko sa'yo, Jong. Yan, lumalabo, lumalabo.
Lumabo na.
Oh, baka may butas yan dyan. Ayun, yan, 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 yan. Ang bilis bumaba ng tubig. Yan gusto ko yung masipit ka eh. Yung mapapano ka eh, reklamo ka kinabukasan na, Poch, ang sakit. <laughs> Ayan na.
Dito sa kita dapat.
Panalo. Ayan.
Kung kita eh, <laughs> baka nakaharap sa akin eh.
Ayan, nasa ilalim ng kamay mo. Ayan.
Ayun.
Yan. Magaling ang tao na to. May talent to. May talent to sa... Pwede ka mandurukot, Jong. <laughs>
Duro ko talaga.
Ayan.
Uy, putik ka.
Yan, yan. Ayan ang mga gusto ko.
<laughs>
<laughs> Kaabang-abang na pangyayari yung mga ganong sitwasyon eh.
Tayo dun ah. Gustong gusto ni Pochi ako masaktan ah.
Ang gustong ano, ang bilis bumaba ng tubig eh. Naglalabasan sila sa ng lungga kasi dinner time na.
Sayang tali, baka makahuli pa tayo dyan.
Jong, huwag kang basta kumapit sa mga puno, baka mayroon dyan sawa. <laughs> May mga sawa pa nung mailit na kumakapit sa bakawan. Mag-ingat palagi because healthy is the same property. <laughs>
Hindi ka no?
Okay, suksok lang. Yan, dito na tayo sa ilalim ng ano.
Kulay.
Ilalim ng kahoy.
Saan dito lang sila sa ano eh.
May mga butas yun sa taas. Wala no? Tingin sa taas.
Ito, may butas.
Yan mga butas na sinasabi ko.
Lalim.
Malalim. Diyan! Diyan, diyan, diyan!
May exit tayo doon?
Ah, may exit. Nakalabas na yan. Sumasakit, Jong ah.
Ha?
Sumasakit balakang ko ah. Yukong-yuko talaga tayo.
Ito, idol, sinasabi ko sa'yo. Ito, oh.
Asan?
Ayan.
Ano meron dyan? Ah! Ay, isang kamay lang.
Oh.
Ay, grabe.
Oh, nagukay, oh.
Ay, putik. Ang babasa pa. Yan, mga magandang... Ah, isang kamay nga lang. Alam mo tawag dyan, Jong?
Ano?
One hand.
Oh.
One claw. Aba, malaki pa lang ang sipit niya, Jong. Putik. Ayan. Ayan.
Ayun.
Grabe, para siyang si ano, si Batusay.
<laughs> Mukhang dito tayo papahirapan, ah.
Mukhang ano ah, nganin. <laughs> Sakit na pala ako. Ayan. Yan, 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 yan. Jong, huwag patakasin to, Jong. Pag yan nakalabas, magwawala yan sigurado. Hawakan mo sa tiyan. Hawakan mo sa tiyan, Jong. Yan. Laki oh. Grabe, ang galing mo nito. May talent ka. Talino kang anak.
Sit, but di ko na coach.
Hmm? Laki rin. Dito yung mga pagtali dito.
Ano itong talian sa lahat?
Ang ganda ng ano.
Yung talian kasi malas kayo pinipod
Ang ganda ng spot dito. Ayan. Ay, nako.
Tilapia, oh. Gusto mo tilapia pa, chick? Kuha ng kita.
Pag yan nakatakas talaga niya, mabilis yan lumangoy, Jong. Malakas din niya mga panipit eh. Minsan lang. Kaya sinipit niya yung mata niya.
Sisipit sa sarili, eh.
Sabi ko na nga ba, siya si Batusay.
Ganun. <laughs>
Oo. <laughs> Di mo baliktad yung talim. Hmm? Ang liit lang niya pero laki ng sipit, no? Ibig sabihin, ano yan?
Ano?
Marami pagkain dito. Lagi yan nag-gym. <laughs> Lagi nag-gym yan, malaki yung ano. Yung isang ano niyan, yung isang sipit niyan.
Ayun oh.
Bulahan, idol. Nakakain ba to?
Yung sipit lang.
Poisonous ba to?
Hindi, yung sipit nga lang kinakain dyan, tapos pagkatanggal ng sipit, ibinabalik agad sa tubig. Comment section po kayo. Ay, sa comment po. Malaman sa comment section kung yan ang tinatawag na stone crabs. Ang karaniwang kinukuha na dyan yung sipit niya.
Kaya parang bato eh. Oh.
Ah, maliit lang pala. Babae oh.
Puro babae oh. Naninipit din.
Siyempre. Pero hindi makasipit niya.
May ipit eh.
Tinan mo ang tsura niya oh.
Meron pa dito oh, Pochi.
Yan, limango yan. Maliit.
Maliit.
Pakaw natin yan. Maliit lang pala. Stone crab.
Ito. Kawalan natin to. Kawawa. Baka hinahanap yung nanay.
Shing, ganyan lang siya oh.
Yung ano, di siya ano.
Yan. Karamihan sa nakikita sila sa mga batuhan.
Meron mga stone crab.
At ito ang inyong Kuya Kim.
<laughs>
Ito ang matampuhin. <laughs> Ano? Apat, nakaapat tayong solid. Ah, laki ng una eh. Ay, sayang di nakagat. Hindi pala nasipit. Ayan o. Basic.
Easy. Apat lang pero sure ball na to. Papasakitin na naman natin ang tuhod ni Pochi.
Ah, pwede na akong kumain. Isang buwan akong kumain ng limango. Ha?
Ganon.
Oo. Kala mo sa akin ha. Mahinang tao sa limango.
Hindi na lang. <laughs>
Ha?
Ayan oh. Nakapat din tayo. Yes sir.
Nalo.
Ito malaki itong isa oh.
Ay, maraming salamat po sa mga tumutok po at nag-share po.
Ayan, thank you so much po.
Maraming salamat po. Dami oh.
Let's see. Unang babae, idol.
Nalo.
Maraming salamat.